Hi guys! Yan, the graceful and the voice, of course, ni Sarah Geronimo. No one can be like her, I know. Ibang-iba talaga kapag si Sarah na ang nag-move sa stage. Ibang-iba talaga kapag siya na yung sumayaw. Talagang napaka-graceful ng kanyang ibinibigay ng moves. Sobrang hinahangaan si Sarah, mapa Philippines man of Mapa International. Kakatanggap nga lang niya ng award sa Billboard. And of course, ikinararangal niya yan at pinagpapasalamat niya. At isa pa si Sarah sa hinahangaan ng mga netizen kasi ang asawa niya na si Matteo Guidicelli talagang napaka-supportive sa kanya.
You built a wall so high, and I know I could climb.
Isa ang awiting ito sa pinalakpakan ng mga manonood kasi napakalinis at graceful ng boses ni Sarah Geronimo.
But I'm gonna try. Won't you let me see beneath your beautiful?
Napaka-elegante talaga ni Sarah Geronimo sa kanyang suot na dress na kulay red na bagay na bagay naman talaga sa kanya.
Will you let me see beneath your perfect? Take it out now, boy. Take it out now, boy.
Iniidolo ko talaga si Sarah Geronimo kasi napakabait pa niya, lalo na sa kanyang mga fans. Kaya naman sobrang blessed talaga siya.
I wanna see inside. Would you let me see beneath your beautiful tonight?
Si Sarah ang isa sa mga iniidolong mga awit ng Pilipinas, mapamatanda man, mapabata, kasi napakahusay talaga niya.
You built a wall so high, and I know I could climb.
Well, isa lang naman ako sa avid pa ni Sarah Geronimo kasi nakita ko na siya ng personal, napakabait talaga niya at napakaganda pa talaga.
But I'm gonna try. Won't you let Me, see beneath your beautiful.
Sarah is one of the best singer para sa akin. Sa inyo ba, sino ba ang the best sa inyo?